Isa ang patay, higit dalawampung pamilya ang nawala ng tirahan sa landslide sa dalawang barangay sa Valenzuela City. Ayon sa mga otoridad, lumambot ang lupa sa lugar sa kasagsagan ng malakas na ulan. May ulat si Bien Manalo.
Ito ang aktual na kuha kung saan makikita ang matinding pinsala sanhi ng pagguho ng pader sa pagitan ng Barangay Mapulang Lupa at Barangay Ugong sa Valenzuela City. Pumanaw na ang senior citizen na naiulat na nasugatan sa insidente na nagtamo ng mga galos at bali sa iba't ibang bahagi ng katawan. Walong bahay ang nasira habang dalawamput pitong pamilya o mahigit isandaang individual ang apektado sa naturang pagguho.
Walong bahay ho yung ating uh, na-check dito na bumagsak. And then uh, twenty-eight families po yung uh, affected. Total of uh, one hundred thirteen individuals po lahat-lahat. So yung cost po ng uh, ating pagbagsak uh, kahapon ay uh, yung uh, paglum- paglambot po ng lupa, no, dun sa retaining wall ng pader ng uh, katabing mga bahay. So nung bumagsak po yung ating uh, retaining wall dun sa uh, site, dun sa may area, uh, kasama hong bumagsak yung mga kabahayan. Ano?
Ito ang S. Feliciano Street, ang pagitan ng Barangay Mapulang Lupa at Barangay Ugong sa Valenzuela City kung saan nangyari ang pagguho ng pader bandang alas nuwebe ng umaga kahapon. Dahil sa peligrong dala, ipinasara na ang gumuhong site at pinalikas na rin ang mga residenteng nakatira malapit sa pinangyarihan ng insidente.
As of now ngayon, nakasarado po yung site natin, nakakordon para ho hindi magbalikan yung ating mga residente, for safety na rin po ng ating mga tao dun sa area.
Samantala, nagpaabot na ng tulong ang lokal na pamahalaan sa mga evacuee.
Gara naman nagbigay ng tulong ang ating uh, tiga L G U at saka ang ating uh, D S W D.
Marami pong salamat sa naitulong pong uh, mga relief good, uh, mga banig, kumot, lahat pong mga pagkain. Marami pong salamat.
Pansamantalang nanunuluyan ang mga apektadong residente sa dalawang evacuation centers na binuksan ng lokal na pamahalaan sa Barangay Mapulang Lupa at sa Barangay Ugong. Patuloy naman ang ginagawang assessment at pagtulong ng mga kawani ng City Social Welfare and Development Office sa mga apektadong residente. Bien Manalo para sa Bayan.